So yun na nga guys, this is John D in the place to be. And may tayo ngayon. Nag-comment na yan sa Facebook, so pinagbigyan namin. So yun na nga, naglalaro na sila. So tingnan natin. Ayan o, taga Sinying. Ayan o, malalakas talaga. So yun, grabe. Malalakas yung kalaban. Higpitan nga, higpitan nga yung laban eh. So tingnan natin kung kaya nilang tapo, kung kaya nilang talunin yung uh, Team Suejia kasi Team Sinying yan. Yan. Ayun o, ayun o. Talagang dikitan ng laban. Yun. Ay! Pusang gala. Sayang! O, relax lang, relax lang. Easy lang. Easy lang kayo, easy lang. Easy lang kayo, easy lang. Yes, ang init ng laban, ang init. Bigyan nyo ng play! Woo! Uy! So yun na nga ang higpit ng laban. Star player, hindi nila pinalaro, hindi nila kaya. So, siyempre, manood muna tayo. Oh! Yun oh, lumalaban, lumalaban. Daming fans oh. Oh, six five, lamang yun. <laughs> Ayan, kapatid ni Abueva, napapacoach na kasi sobrang higpit ng laban. Ayun oh, daming fans. Migs, kaya mo yan, Migs. Sure ball, sure ball.
Last. Oh. So, lamang na kami. Malupit, malupit si John. Talagang lumalabas na yung pagka-N B A moves niya. Sige lang, push nyo lang yan. Kaya yan. Pati yung kapatid na Abueva, napapacoach, oh. Sobrang lakas ng laban. Ayun, oh. Dikdikan, oh. Dikdikan, puta. Ang galing, oh. Oh! Ge, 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 ge. Easy lang, easy lang. Easy lang, easy lang. Kalma, kalma. Up! Grabe. Hindi ka na laban, nagdikit. Solid, solid. Ayun, oh. Tangina, lakas ng kalaban talaga. Uy, walang rebound ng putak. Dikit lang talaga yung laban. Solid. Malakas din yung kalaban eh. Kaya pala talaga sila dumayo kasi malalakas din. Solid, solid. Ayun oh. Kapatid na Abueva nagko-coach din. Kasi nga malakas yung kalaban. Tangina, huli pa yon. Uy! Di, hawak mo na! Sure ball, pre! Ay!
Woo! Tangina! Woo! Ang daming fans, oh. Ang lupit. Woo!
eight five, eight five!
Malupit, malupit. Ang ganda ng laban. Sige lang, go lang. Team Suejia. Team Ngaw Ngaw. Defense! Dikit, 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 defense! Oh! Okay! Sure ball, pare, sure ball! Putang ina. Uy, gago. Puta na huli pa. Ayun, oh. Oh. Lupit talaga ng dayo. Bawi, bawi! Oh, kalma lang, kalma lang. Easy lang. Easy lang. Dami. Dikdikan ng laban, dikit talaga. Solid. Uy. Langanin, tinira. Okay, rebound pare. Easy lang. Megs, sure ball, Megs. Yun! Woo! Nice, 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 nice game. Daming fans, oh. Team Suejia. Kapatid na buhay pa, napapacoach, oh. Ayun, oh. Sure ball, Megs! Yun! Woo! Sure ball, sure ball, pare! Woo! Oh, defense! Defense! Huwag pakampante! Defense lang! Defense, defense ah, defense. <clears throat> Huwag pakampante kahit lamang kayo. Defense lang, depensa lang. Yes, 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 defense lang.
Yun, talagang higpitan ng laban, dikit. Pero lamang kami, lamang kami na tatlo. Tatlo lamang namin! Huli, huli, bilis! Basta make sure ball, pre! Oh! Woo! Yes, yes, yes! Oh, defense pa rin! Huwag ka pante, ha! Defense! Hop! Easy lang, easy lang! Easy lang! Lamang tayo, pero huwag pakampante. Kaya pang habulin yan. Sure ball lang, sure ball lang lagi. Team Suejia, daming fans. Ayun oh. eleven six, so lima yung lamang namin. Team Suejia versus Team Sinying. Team K K Foods, saka versus Team uh, Depo. Oy, sayang! Huli, huli, oh, huli pa rin. Oy! Shit! Defense! Oh! Oh, easy lang, easy lang! Woo! Fans! Coach. Yan, coach! Abueva! Ay, huli pa rin, putang ina. Woo! Sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang. Easy lang. Kaya pa yan. Kaya yan, kaya yan. Lupit, lupit. Ang ganda ng laban. Solid. O pare, tingin mo pare. Mananalo tayo pare.
Mananalo yan. Promise.
Kaya no pare.
Promise, promise. Live, live, live.
John. Putang ina, walang rebound oh. Megs, bola Megs. O John, easy lang. John. Ayun oh. Oh, sayang. Sayang, sayang, sayang. Lupit ng kalaban oh.
Wala gym shop? Gym shop?
Okay, huwag kampante ha. Huwag pa kampante. Sure mo lang.
Trabaho tayo para sa pamilya.
Tingin mo pare, mananalo tayo pare.
Kung hindi matatalo.
Ang galing mo talaga, Diaz.
One seven, one seven!
Migs, John, sure ball. Ayun oh. Oh, sayang, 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 sayang. Defense! Woo! Lupit ng kalaban.
eight, eleven.
Oh, tatlo na lang. Shit, tatlo na lang. Tang ina, tatlo na lang lamang. Mukhang mahabol pa yata. Uy.
Lakas talaga ng kalaban. Pero kaya yan. Lamang pa kami ng isa. Napatahimik yung Team Suejia nung isa na lang yung lamang. Ayun na, tahimik nila yung mga fans. Parang kinakabahan na, malaking pusta. Pero lamang pa kami ng isa. Ayun o, dyan, dyan! Talaga pumasok. Yun! Woo! Yun, yun! four two, dalawa pa. Yeah, defense! Defense, defense! Ang ganda sana lang play ng kalaban, kag di lang pumasok. Uy!
Nagalit na yung kapatid na Abueva. Galit na oh.
Di boy, totoo nga boy, kahit ako
Injury na yung kalaban. Injury na.
Woo! Last na sa wakas! Oh! Jerry! Woo! Panalo! Panalo! Panalo!